Hello? Yeah. Hindi po ako kakanta ah. Hindi ako si Apple Nieto, hindi ko kaya yun. <laughs> Pwede niyo ako pasayawin ng buong araw, huwag niyo lang ako pakantahin. Wow! Joke. Kaya na tayo. Pero anyway, uh, actually si Yorme lang po ay uh, nautusan lang muna ako na pumunta po muna dito kasi alam ko kanina pa kayo uh, na naghahalubilo din po rito. Uh, meron lang kami pupuntahan kasi na event pa actually doon pa sa ano sa District five sa Manila Hotel. But uh, ako po ay uh, nag-represent lang muna sa kanya bilang uh, nandyan lang din naman po yung bahay ko, di ba? Isang tumbling lang ako. Pero gusto lang din po namin syempre magpasalamat sa bawat isa sa inyo. Of course, uh, alam nyo naman yung ating Yorme, uh, as humble as he is din talaga and as hardworking as he is, syempre, pag-upo na pag-upo niya, kaysa naman sa maisip niya na magpa-party na magpa-party, magbakasyon na magbakasyon, ang una niya inisip yung kapakanan ng bawat isang mga Manileño.
Busy. Tama.
Kaya even after the day na nanalo siya, trabaho na kaagad ang naisip niya. Alam niyo, ano rin naman siya, minsan na yung pagkasipag din talaga niya, talagang uh, ay mapapakita mo kung, ba, kung gaano niya talaga kasi kamahal yung mga Manileño. Diba? Alam ko naman lahat tayo, lahat tayo na nakapag, uh, lahat tayo nakasama din niya ng kampanyahan, lahat tayo na araw-araw rin siya nakakasama. Alam natin kung uh, gaano siya kasipag nung panahon na yon, and alam rin naman natin kung gaano rin niya deserve na makapagpahinga din ng konti, makapag-celebrate. But at the end of the day, para sa kanya, yung time is precious, yung oras na kaya nating ayusin, yung mga kailangan ayusin, dahil iilang araw na lang din naman na ay uupo na ulit ang uh, administration ng uh, Domagoso. And he uh, would much rather spend yung time niya para makahanap ng mga solusyon kung ano man yung mga problema na meron tayo dito po sa loob na po ng Maynila. Pero rest assured, pinapasabi din naman po niya through me and siyempre po sa ating mga kasama din po dito na kayo naman sa bawat isa po sa inyo, sa tulong na ibinigay niyo, hindi lang po para kay Yorme, kay Vice G, at sa buong Yorme's Choice na rin din naman po talaga, na kayo naman din po ay magiging parte pa rin talaga ng gobyerno po ng Maynila bilang kayo ay nasa harap, kayo yung nagre-report, kayo po mismo yung nagpapaalam din sa atin kung gaano po ba kasatisfied or unsatisfied yung mga taong bayang Manileño kung ano ba ang nangyayari po sa atin. Kaya kung sa inyo, sa pagpapanood namin kung ano yung mga laman ng mga content din ninyo, kung ano yung laman ng mga nire-report ninyo, For the longest time, siguro alam ko ang daming mga lumalabas na puro mga negatibo in terms of gaano ka, kung paano po yung taong bayan ay disheartened sa mga nangyayari. Eh ngayon naman po, excited naman siguro ko makapanood na rin sa inyo na, na, na i-interview naman natin yung mga taong bayan Manileño na masaya ulit sila sa gobyerno ng Maynila. Tama po ba?
Yes. Tama, tama.
Kaya, uh, we only have, ano ba ngayon? twenty ngayon, di ba?
ten days na lang, ten days.
twenty, di ba? ten days na lang hanggang maupo na officially si Yorme.
Kita-kita na lang.
Asahan po ninyo na ang inyong lingkod, si Tol Zarcal, sa loob ng konseho, magiging kakampi po ninyo. Asahan ninyo na si Vice Chi mag- magiging kakampi nyo rin pa rin po. Asahan din ninyo na si Yorme rin naman syempre, hindi, hindi po kayo iiwan talaga. It's just now, because there are so many things, ba, ka, sinabi lang din naman ni Yorme kanina sa meeting din po natin, sa dami ng problema na meron tayo sa loob ng Maynila, hindi kinakaya ng konsensya din niya at ng puso din niya na, uh, na sa dami na tao na nakikita natin na naghihirap at uh, nahihirapan sa naiwan po na nakaraang gobyerno, ngayon naman po, tayo naman magsakripisyo lang din ng konti para rin naman sumayo ulit ang mga buhay nila. Kaya I hope na tuloy-tuloy pa rin din naman na maging ganun yung mindset natin. Kasi public service naman din, at the end of the day, ay talagang sakripisyo rin naman po natin yan para sa sarili natin for the greater good of all Manileños. And kapag nakita natin na umaangat na ulit yung buhay, uh, sumisigla na ulit ang lungsod po ng Maynila, eh yun naman po, yun ang walang kahalaga, o yun ang walang halaga na reward po na naibibigay po sa atin. In English, priceless naman po yung ganong klaseng maibibigay natin sa, sa taong bayan Manileño na makita na buhay na naman po ang Maynila, masigla na naman po ang Maynila, maaliwalas na naman po ang Maynila, at pinaka-importante, mabango na ulit <laughs> sa lungsod ng Maynila.
Yes.
Kaya, I hope na today po, na nakakapag-enjoy din po kayo on behalf of us na rin po siguro na nagtatrabaho pa rin po kayo. Alam nyo, talagang uh, kahit ako, medyo kinakabahan din po kay Yorme. Kasi nung panahon nung konsehal po ako, nung pandemic, na nandun din po si Yorme as mayor, makakuha na lang kami ng mga tawag na alauna na ng uh, madaling araw, alas dos na madaling araw.
Sa kalsada. Sa kalsada pa.
Tol, mga konsehal, punta kayo, mag-special session kayo, geto, ganyan, ganyan, yan. Medyo kinakabahan na ulit ako, tingin ko mauulit na naman yung mga yon. But at the end of the day, Yung mga ganong klaseng sakripisyo will be worth it in the end naman na makita lang natin na may ngiti na ulit ang lungsod ng Maynila. Kaya mag-iingat po kayo palagi. Uh, we are just one call, one text, and one uh, service lang din away. And I am very excited for the next three years para po sa, sa lungsod ng Maynila dahil kayo naman po maipapakita nyo ang talagang pagbabago sa lungsod ng Maynila and you will be part of making Manila great again.
Again.
Kaya maraming salamat po sa inyo. Manila, God first.
God first.
Maraming maraming salamat ha.
Konsehal po ng District three, si Tol Sarkal. Dumating po. Siya lang, mag-isa? Buti pumunta kahit siya lang mag-isa.